Piling jackpot just pilingero mga kapilingon. Hindi ko talaga sinasadya ba. Ang ganda pa kasi ng sapatos na to oh. Hala, magagamit pa talaga ito ni Pilingero. Badalhin talaga natin ito. Hindi natin ito palampasin. <laughs> Ang daming mga basura mga kapilingon na mga kitchenware.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, hala, punong-puno. Grabe, ang dami oh. <laughs> Nagmukha tayong magnanakaw pag ganito karami ba.
Oh my God!
Ang dami oh, grabe, mga piling jackpot na naman tayo ngayon. Wow, <laughs> ang dami. Grabe na. Jud ni ba? Sobrang dami nito oy. Wow! Ito oh. Grabe, ang dami. Suswertehin talaga. Swerteng swerte talaga yan.
Sana
Hindi natin itong mga baunan na to kasi lagyan natin ng ito, dalhin natin ito. Bago pa man oh. May baunan oh. Lagyan ng sabon ba, sabonera. Pala mga kung halimbawa ba may magano ka, maghugas ka ng mga gulay tapos iano mo dito strainer pala. Ito oh, set na strainer. May mga baunan pa dito oh. Ang cute ng baunan oh. Ay, dalhin natin ito, pakinabangan to sa mga bata. Ay, talaga nito. Ang dami nito mga kapilingon. Ito oh. Dalhin natin yan. Uy, sayang din. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Sa ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman at pagliraw-liraw ang gagawin ni Pilingero. <laughs> Para nang buang ba? Liraw-liraw na naman tayo at mag-unli shopping na naman tayo sa mga basurahan. Nako, iwan ko lang kung ano na naman ang makuha natin ngayon ba. Sana no, <laughs> palagi na lang nagsana ba. Ah, laban lang Pilingero. Talagang basurero lang kara. Tapos kung hindi tayo magano, ay wala tayong makukuha. Kaya let's go. Talagang magbakasakali is daki lang talaga. Ay, tiis-tiis at ano lang naman ang katapat dito. <laughs> Kumbaga, ay pampalipas oras na rin din itong lahat kasi ano rin eh, nakakalungkot rin palagi tayo nakakahiga lang ba. Kaya buti pang magbaklay-baklay, maglakad-lakad tayo dito eh. May mahanap pa tayong basura sa naol. Ha? Let's go mga kapilon, iwan ko lang kung saan tayo dalhin sa ating tadhana ngayon. Uy, sana all tadhana.
A few moments later.
Ito sana yung first spot natin mga kapilingon, pero parang wrong turn man tayo eh. Iwan ko lang kung anong laman ng plastic na ito. Ito ba? Plastic lang talaga.
First spot sana natin ito. Pero parang wala. Punta tayo sa ibang lugar. Wala man. Yeah, let's go sa ibang spot. Sana all may pa-spot-spot pa tayo, no? May gold dito. <laughs> Gold na ano pala. Disposable plates. Ay, may ano dito mga kabilong. Tingnan natin. May plastic. Tingnan natin yan. Natin kung anong laman ng plastic na ito. Kasi para man siyang damit. Yeah. Baka may pangpaswerte ito dito ba? Hindi natin malalaman kung hindi natin tingnan. Bukharin. Ay, ito mga kapilingon, no. Ay, magagamit ito sa mga bata. Maganda pa mga kapilingon. Pambabae man siguro ito, no? Iwan ko lang. Sobrang ganda pa. Para lang hindi ginamit ba, diretso tapon.
Sana all.
Ay, dalhin natin ito. Ay, sayang din yan. Gusto to ng mga chikiting ba, mga ganito. Ito, mga short-short. Ito, malaki man ang hawakan. Ay, huwag na lang to. Ay. Malaki yung biwang ba. Ito, mga short, oh. Hindi mo to short, pinutulan lang ba? <laughs> Sinadya. Ito yung ano, yung legit na short. Ay, dalhin natin ito, itong isa. May 1 point na tayo. Oh. Ito, parang luma, parang, ay okay pa to. Dalhin din natin to, dalawa. Short, hindi man siya sinadya. Talagang short siya ba? Yung iba kasi sinadya lang, ginawa lang short ba? Ito rin mga kapilong, no? Pang matanda naman to eh. Huwag na lang to. Ito, pwede pa to. Dalhin natin to, ito. Maganda pa kasi eh. Bago pa oh. Yan, tingnan natin, dalhin natin yan. Ito, wag na to. Parang pinaglumaan na. Wag na ito. Itong isa na lang, dalhin natin. Ay, dalawa pa. Tatlo pala. <laughs> Dalawa. Dalhin natin yan. Oh, hindi ba? May ano na tayo, naka-point tayo dito. Pang ano lang talaga, pang baka sakali lang talaga ang lahat ba? Sino bang magkakala na makakuha tayo ng ganyan? Sako reveal na tayo. <laughs> Sana all sako reveal. Dalhin na talaga natin ito dahil sayang din naman. Ito pang bilhin natin sa ukay. Sayang to eh. Maganda pa. Ito oh. Yan. Proceed tayo sa ibang spot. Akalain nyo mga kapilingon, <laughs> pinagbigyan tayo dyan. <laughs> Hindi tayo ma-zero ngayon. Proceed tayo sa unahan. Baka madagdagan pa ito. Natatawa na lang ako sa sarili ko ba, kalukuhan. Kasi saan na ako makapasok dito. Mga sulok-sulok, basta may mahanap lang na basura. Ganyan talaga pag walang-wala, no? Magsipag ka talaga. <laughs> Iba talaga pag mahirap, oh. Naloko na. Kaya let's go na eh.
A few inches later.
Mga kapilingon, ano na, piling jackpot just pilingero mga kapilingon. Hindi ko talaga sinasadya ba na makita natin itong sapatos na ito mga kapilingon, no? At saka may sandal pa. Hala na ko, eh, napawaw sa pilingero nito ba?
Mapawaw man tayo nito oy. Ang ganda pa kasi ng sapatos na to oh. Hala, magagamit pa talaga to ni Pilingero. Badalhin talaga natin ito. Hindi natin to palampasin. <laughs> Ano bang brand ng sapatos na ito? Ano ba to eh? Ay, iwan ko lang anong brand ito. Rain man ang pangalan. Rain Walking. Rain Walking man, Rain Walking. Ay, Rain Walking natin ito. Sobrang ganda pa mga kapilino. Wala mang ganun ito dito ba? Walang tatsar dito. Ay nako, Rain Walking daw oh. <laughs> Pinagmayabang ni Pilingero. Meron pang sandal. Nako, naloko na. Dalhin talaga natin itong sandal na to dahil hindi man tipak. I mean, hindi ano ba? Hindi man gasgas. Walang sira ay dalhin. Oh, ito pa oh. Oh, di ba? Wow. May tsinilas pa oh. May tsinilas pa mga kapilingon oh. Sobrang ganda. Kaya tingnan natin. Tingnan natin mga kapilingon. Ang ganda pa kasi. Di ba oh? Basta na all talaga oy. Mapasana all ka talaga sa mga basura ba? Jackpot sa Pilingero ngayon ba? Dugay-dugayan ay imikos na natin ito sa ating sako. <laughs> Magic sako, come here. I need your presensya. Talagang isalalagay natin ito. Dalhin natin ito. Eh, gagamitin natin ito. Isusulob natin ito. I-try natin kung kasya ba. Ay, kasyang kasya. Ito oh. Kasyang kasya mga kapilingon. Nakikita pa nga yung ano ko ba. Dalhin talaga natin ito ba. Magagamit ito ni Pilingero. Oy, may sosyal na tayo ng sinilas. At saka sapatos. May sandal pa. Naloko na. Sana all. <laughs> Lagay natin ito ay. Ito magagamit natin ito sa ano. Ano bang size ito? Baka hindi ito magkasya. Ay, kasyang kasya. 41 ang size ng sapatos. So, let's go. Silid-silid is the key na. Hindi na tayo magbili-bili ba? Kaya pang kailangan bilhin. Ilagay na natin sa sakubag. <laughs> Ah, grabe pilingero eh. Nang harvest lang sa basurahan ba? Iba talaga pag basurero ng buwangon. Ay, pilingon lang ah. Pilingon lang pala no. Huwag yung bad words. Ito rin banda mga kapilo. May nakita din akong plastic ba? Tingnan din natin kung anong laman. Baka mabuslan pa to ba? Ay, unan pala. <laughs> Huwag na ay, maraming unan sa Pilipinas. Maraming unan sa Pinas. Huwag na yan, pwede tayo magawa ng sako lang ba? Mag DIY lang tayo ng unan, kaya wag lang yan. Ay, hanap tayo ng iba. Marami pa kasi dito mga ano, meron pa ditong toolbox oh. <laughs> Baka baril yung laman ito. Ay, naloko na. Iwan ko lang anong laman yan. Lagyan ng butane siguro yan. Meron pa nga dito mga kapiling oh. Part ng toilet ba? <laughs> Naloko na. Meron pa dito. Tingnan natin baka may maganda pang baunan. Ito oh, itong plastic na to oh. Atras muna natin yung kamera ang likot-likot no. Talagang pagsiswertehin talaga. Swerte-swerte talaga yan.
Yun, parang swerte tayo ngayon. Tingnan natin. Dalhin natin itong mga baunan na to kasi lagyan natin ng ito, dalhin natin ito. Bago pa man oh. Nakita nyo ba no? Yan. May baunan oh. Ang daming baunan oh. May mga baunan pa ito, lalagyan ng sabon ba, sabonera. Ito oh. Mga basket, lalagyan ng mga yung ay ano pala mga kapilong, kung halimbawa ba may magano ka, maghugas ka ng mga gulay tapos iano mo dito, strainer pala. Ito, oh, set na strainer. Ay, ang cute ng street na <laughs> street. Set na strainer ba? Set siya from smallest to biggest. Ito oh. Ang dami, ang ganda pa. Mapakinabangan pa to eh. Dalhin, magdala tayo niyan. Sayang din kasi yan. Pag ano tayo ba? May mga baunan pa dito oh. Ang cute ng baunan oh. Ay, dalhin natin ito. Pakinabangan to sa mga bata. <laughs> Hindi na tayo magbili ng baunan. Sit-sit pa oh. Ito oh. Tirno pa. Kulor. Nagpalingon-lingon ako ba? Para kasi akong buang dito. May mga dumadaan ay terno talaga to sa mga anak ko ba? Parang sinadya lang bilhin sa merkado. Ito, makikita niyo ba ito no? <laughs> Naloko na. Naloko naman tayo nito. Apat na set pa mga kapilingon. Ay lima. Not one, not two, not three, not four, not five, but six. Hala, anim na piraso mga kapilingon. Ang dami nito. Dalhin, apito pa. Hala, ang dami talaga nito. Ang dami nito mga kapilingon. Ito oh. Dalhin natin yan. Uy, sayang din. Hindi man siya. Sobrang mahal niyan. Eh, sayang yan. Yung bilhin-bilhin. Magbili-bili tayo ito oh. Ang cute din ito oh. Yan oh. Sadyang paswertihan lang talaga. Pagiging basurero ba? Hindi man siya. Ano na din oh, yan. Mura lang yan pero pagbilhin yan, mabigat din yan sa bulsa. Hindi din isa, dalawa. Ito oh. Ang cute. Meron pa dito oh. Tatlo. Aguroy. Saktong-sakto, tatlo yung anak ko ba? <laughs> Uniform yun. Sabi ng nakakita sa akin ay may buang man nag-ano eh. <laughs> Nagyaw-yaw. Meron pa dito mga kapilingon aside from. Meron din cute na mangkok. Hala, grabe talaga ang pagiging basurero ba? Pagiging career-career na talaga ba? Ewan ko nakita yung mukha ko ba no? Ito oh, sobrang cute ng mangkok ba?
Ito ang bago. Hindi mo ka magsawa, hindi ka malakansi, dalhin natin yan kasi ang bago man yan ay. Akalain mo ba, dito lang sa ano ba, isang plastic na to, parang kung titigan mo sa first place ba, akala mo lang ano, wala ka lang ano ba, walang mapakinabangan kasi dugyot na dugyot ito. Dalhin natin yan. Oy, kunin na natin yung sakubag. Punong-puno na yung laman natin ngayon, yung sakubag. Pa talaga tayo ngayon ba? Sa balunan pa lang, oh, solve na solve na tayo nito. Wow! Ang dami. <laughs> Ang dami nito. Hala, grabe. Sobrang dami nito mga kapilingon. Ito pa, oh. Grabe, ang dami na. Umaawas na talaga sa ating lalagyan. Swerte-swerte talaga tayo ngayon ba? Ito rin, dalhin din natin ito. Sayang din naman. Ito. Ito, dalhin din natin ito. Sayang din ito. Hindi man ito mabasag. Dalawang piraso. Ito, dalhin din. <laughs> Naku, kunin natin yung isang bag. Grabe, punong-puno na sa pilingero ngayon. Dito lang tayo nag-ano. Pero uwi, pauwi na tayo. Pero magdaan pa rin tayo, uy. Hindi ni balin at mag-ano ba. Sobrang puno na yung ating dadalhin. Ah, bahala na. Basta magdaan pa rin tayo. Kaya let's go. Iba talaga pag marami na tayong nakuha ba. Hindi balin at mabigat. Marami na pero sobrang tuwa ni Pilingero eh, pag ganito ba. Feeling bliss kasi pag medyo makarami tayo. Kaya pa ano na tayo, dahan-dahan na tayo pa uwi. Pero pag may makita pa tayo sa mga gilid-gilid, ay tirahin. <laughs> Kukunin pa rin natin. Kumbaga, grab the opportunity lang. Kaya kuha lang ng kuha. Asula. Kaya let's go. Akalain mo ang kanilang mga basura dito mga kapilon. Tingnan nyo. Oh, may mga sapatos. Wow! <laughs> Sobrang punong-puno na diba? Ayos pa naman to. Oh, itong red, maroon, red maroon. Oo. Pambabae. Sobrang ayos pa nito. Dalhin natin ito. Sayang din naman to. Sayang din kasi. Dalhin natin yan. Meron pa din dito oh. Iba talaga basura na dito eh. Ito may orange pa oh. Yung sa loob, parang hindi ma-flex ng maayos. Ano muna natin kasi kunin natin ito, sayang din. Meron pa dito, may ano pa dito, parang boots ba, boots. Iba talaga kanila mga basura dito ba. Sobrang sosyal. Dali natin yan ay sayang. Kunin na muna natin yung bag. Ito pa si Pilingero, naglalakad papuntang bahay pero nagtingin-tingin. At may napansin tayo dito sa gilid mga kapilingon. Yan oh, mga nakahilira sa gilid. Tingnan natin ito, baka may maano tayo. <laughs> May makuha pa ba? Kaya let's go. Dadamsterin natin ito. Yan oh. At may sako pa sa gilid mga kapilingon. Tingnan natin baka may maano pa yan. Ito may sako pa. Kaya let's go. Excited na naman si Pilingero. Na natin to agad mga kapilingon. Nanak ko na ano pa, na misplace ko pa yung ano ko ba. Yung gloves ko ay mag-ano lang tayo ngayon. Magbuhos lang tayo ng alcohol, disinfectant kasi meron din naman doon. Ano kasi, Hindi ko namalayan na asan ko ba yung nilagay. Nalagay yun. Tingnan muna natin itong sa sako, baka may maano na naman tayo dito. Pangdagdag sa ating ang dami. <laughs> Mga ano lang pala. Mga ano mga kapilong, no? May mga sandok oh. <laughs> Mga sandok at saka ano. Mga sandok lang pala. Mga kutsara, ganun ba? Ang dami mga kapilong, no? Tingnan nyo. Kunin natin yung kamera. Ang daming mga basura mga kapilingon na mga kitchenware. Tingnan natin. Grabe, ang dami oh. Grabe mga basura ba? Nandito sa sako. Punong-puno yung sako natin. <laughs> Punong-puno yung sako ba? I-atras muna natin yung camera, no? Para maklaro ba? Iwan ko lang kasi against the light kasi. Hindi maklaro ba? Ang daming mga baso eh. Mga shot glass mga kapilingon ba? Oh, hala, punong-puno. Grabe mga shot glass mga kapilingon, no? Punong-puno shot glass. <laughs> Umuulan kasi kagahapon, kaya yun oh. Ang dami mga shot glass oh. Grabe, ang dami. May iba na buak ba? Nabiyak yung iba. Grabe, ang dami oh. Sus, grabe mga kapilingon. Ito oh. Grabe, punong-puno. Parang hindi ako makita ba? Nasa ano kasi ako. Sobrang init. Grabe, ang dami oh. So, magdala lang tayo nito oh, ng iba. Hindi natin dalhin lahat kasi may mga baso pa oh. Grabe, ang dami mga kapilingon. Meron pa oh. Diyan sa ano, sa isang lalagyan. Grabe, ang dami oh. <laughs> Nagmukha tayong magnanakaw pag ganito karami ba. Ah. Sobrang dami kasi. Kaya yun oh. Mga shot glass man to eh. Ang dami na natin shot glass. Nako, naloko na. Mamaya yung isang sako na naman natin i-flex. Ilagay na natin sa ano, piliin na natin hindi mabiyak. Grabe, ang dami oh. Mga baso. Dito, meron pa dito. Ano kaya to? Sa plastic na ito. Ay, akala ko hindi na on yung mic ko. Ang dami oh. Grabe, mga baso man lahat mga kapilingon. Mga baso oh. Grabe, ang dami ba? Kaya piling jackpot na naman tayo ngayon. Wow. <laughs> Ang daming baso. Grabe. Grabe na. Jud ni ba? Hindi na to basta-basta yung mga basura ni Pilingero. Uy, mga baso. <laughs> Ito, mayaman na tayo ngayon dito. Ah, magiging mayaman sana all. Piling mayaman. <laughs> Magiging mayaman sa binasurahan. Kagamitan na binasurahan lang lahat ba? Walang ano. Mga pakapalan ng mukha lang ang puhunan. Ang dami oh. Sus, grabe. I-video muna natin para mas ano nyo.
Yan oh, ang dami mga shot glass na naman to oy. Meron pa sa isang sako, tingnan din natin yan. Meron pa doon oh. Ang dami na naman dito. Nako, may puno na yung bahay natin ito sa mga kitchenware. Isang sako mga kapilingon, nabukharan na natin ba? Natanggaran na natin ng tali. Mga shot glass rin mga kapilingon. Grabe, ang dami oh. Oh, mga sus, grabe, kanina nakuha na natin yung iba. Hindi lang natin dinala yung ano, pinili ko lang, may biyak kasi iba no. Mga shot glass man ito mga kapilingon. Ito naka ano na ako. Naka-plaster na ako doon, nakatubang na ako sa highway ba. Nasa gilid kasi tayo ng daan, naloko na to ba. Para man akong magnanakaw nito eh. <laughs> Ang dami. Tumalsik kasi yung ibang tubig kasi may umuulan kasi kahapon. Kaya mga kapilingon, punong-puno ito sa ano. Grabe, ang dami oy. <laughs> Lagi tayong na ano ba. Naloko na, ilagay. Hindi ko na muna ilagay sa bag diretso kasi ano, piliin lang natin yung hindi ano ba, hindi biyak. Yung walang crack ba, yung walang may ano kasi, may iba kasi may nadamage na sa sobrang dami kasi. Siguro ba nadasok or nadiin ba. Oh, ang dami oh. Mga, grabe, ang dami. Mga baso naman to. May iba kasi nabiyak o kagaya nito, yung nabiyak ilagay na natin dito. May nabiyak kasi. Sobrang dami mga kapilingon. Wow! Ito oh. Sus, grabe, ang dami. Puro to baso. Tingnan nyo. Yan, para ako naglalaro dito ba. Naka ano na yung iba ba? Hindi ko na lang iniisa-isa yung iba. Kasi ang dami. Abot sa ilalim. Yung may nangabiyak na, yung nabiyak dito na lang natin ilagay. May nabiyak kasi. Sobrang dami nito oy. Wow! Ito oh. Grabe, ang dami. Para na tayong ano ba? Grabe, ang dami mga kapilingon. Para nang magnanakaw si Pilingero, magnanakaw ng mga kitchenware. Hala, pakapalan mo pa yung mukha mo, Pilingero. Ay, nandyan pa yung iba mga kapilingon, nandyan lang yung mukha. Ay, wag na natin yung ano eh. Buksan natin yung ibang sako. Tapos kunin natin yung hindi basag. Kasi ang dami nito eh. Wow! Sobrang dami ba? Na ignorante si Pilingero. Sa sobrang dami oh. Para na tayo tuloy na mga ano ba. Grabe, ang dami talaga eh. Sobrang punong-puno na naman yung bag natin ngayon ito. Sana all na naman to. Let's go na mga kapilingon. Sobrang naparami na sa Pilingero kayo ba?
Sana all.
Jackpot na jackpot ang feeling natin ngayon. Dahil bahala na mabigat ang dala natin oy. Kaya let's go na.
Di bali na mabigat to, eh, importante ba? <laughs> Hindi tayo zero. Mga kapilion, sobrang dami yung video natin ngayon. Ito yung pinakamarami kong nakuha ba. Yung iba nga, hindi ko nga na ano ba, nabiyak, nabasag sa loob ng bag kasi dinasok ko ba, diniin ko ng diniin para lang madala yung iba. Kaya yun, natuluyan yung iba. <laughs> Nabasag pagdating sa bahay. Yeah, shout out muna tayo. Shout out po kay Ma'am Gina Manzano from Madela, Quirino Province, and advance happy birthday po sa apo ni Ma'am na magbe-birthday this coming July 6 na si Ma'am Tala Manzano. Yan, advance happy birthday po sa apo niyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Fidi Guzman watching from Davao City. Shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Heidi Vlog. Shoutout din kay Ma'am Eva Santarin from Caloocan and congratulations sa anak ni Ma'am na kakagraduate lang bilang isang pulis na si Sir Paul Santarin. Yan, congratulations po sa inyo, sir. Shoutout din po kay Sir Romel Dominguez watching from Pangasinan. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from North Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Celia Calo. Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.